Magandang araw mga master. Andito tayo ngayon sa okrahan ko. Ah, two months and three days. Oh, ito na yung itsura ng okra na two months and three days. Sa akin mga master, inano ko talaga, hindi ko hindi ko tinanggal yung mga sanga. Bali, ang ginawa ko dito nung nasa edad pa lang to na tatlong linggo hanggang uh, isang buwan, nandun kasi yan yung, yung stage na lumalabas yung sanga. Uh, et, ayan yung mga sanga ng okra ko. Ang isang puno niyan, merong itong nandito, meron siyang isa, dalawa, tatlo, apat, apat na sanga bago lumabas yung bunga. Sa ganong edad, yung tatlong linggo hanggang pa isang buwan, ah, dapat wag na wag makakaligta ang maabunuhan. Kasi once na madelay yan sa abono, mauudlot yung paglabas ng mga sanga. Ang mangyayari niyan, walang sanga, diretso bunga na kaagad yan. Pag namunga na yan, wala nang chance na magkaroon pa yan ng sanga. So ang technique doon, ano lang, maintain ng abono para lumabas yung sanga. Ngayon, uh, dalawang buwan na mahigit, yan na yung sanga niya. Ito kung mapapansin nyo, may bunga na tatlong piraso. Ayan o. Itong nasa baba na to, ano na to, pipitasin ko na ngayon. Tapos itong sa kabila, ah, mayroon ding bunga dyan. Mga sunod na araw siguro yan, pwede na pitasin. Tapos itong sa taas, meron ding uh, pipitasin na rin yan. Magkasabay sila nito. Tingnan na. Ito mga master, ano, uh, dalawang puno sa kadalasan naman talaga natanim ko, dalawang puno sa isang butas. Ngayon, parehas may sanga yan, yung dalawang puno na yan. Bilangin natin kung ilan yung bunga nito. Yung isang puno nito, merong Merong limang sanga din. Ah, sa isang puno pa lang tayo. Sa limang sanga niya na yan, ito yung isang sanga niyang may bunga. Ah, ready to ano na rin to. Ready to harvest na rin to. Isa. Tapos ito yung isa din. Ready to harvest na rin. Ito. Dalawa. Tapos itong kabila medyo maliit pa. Ito sa kabila meron din. Bali tatlo. Tatlong sanga yung may bunga. Tapos yung pinaka main na puno, merong uh, isa din. So ibig sabihin ang isang puno, mapipitasan ko to ng apat na piraso. Tapos yung isang puno dito, yung kabila, ito, may may dalawang bunga dito. Ito, hindi pa to ano, hindi pa gulang to kasi ma maano mo yan na gulang na kapag hindi na nababali itong dulo. Ibig sabihin gulang na yan. Makunat na, kumbaga. Uh, may dalawang bunga itong sanga na to sa kabilang puno. Tapos may isa pang bunga doon sa sulok na yon. Bali tatlo na. Tapos may bunga pa dito sa kabilang sanga. Bali apat. Tapos sa main na puno niya may isa ring bunga. Bali lima. So limang piraso yung isang puno yung pwede kong mapitas ngayon. Tapos sa kabilang puno naman apat na piraso. So yan yung kagandahan ng maraming sanga mga master. Mas marami kang mapipitas kumpara doon sa walang sanga. Madamot sa bunga yung walang sanga. Asa ka lang dyan sa pinaka-main na puno talaga. May i-share din ako sa inyo yung kinapon ko. Uh, ibig sabihin nun, pag kinakapon, nasa edad pa lang na wala pang isang buwan, hindi pa siya nag-start magbulaklak. Kumbaga, Yung nasa talbos niya, may mga ano na rin doon, may makikita ka ng maliliit na bulaklak. Pero sobrang liliit pa dapat. Uh, pinuputol yon yung pinakatalbos na ganito. Ito. Pinuputol yung dulo. So yun yung tinatawag na kinakapon. Or yung ibang tawag ay top pruning. Ito yung top pruning na ginawa ko. Ah, yan o. Bali may yung nakikita nyo sa ilalim, may putol na part yung puno niya. Pinutol ko yan talaga, sinadya ko. Ngayon, may lumabas siya na halos dalawang sanga lang rin. Oo, dalawang sanga. Dalawang sanga na matataba. Ayan lang yung lumabas. Tapos itong isang pinakamataba, may sanga ulit siya na nilabas. Bali, dalawa ulit. So, ang kabuuang sanga niya, uh, apat. So, ngayon, ang mapipitas ko dyan, dalawa. Itong kabilang puno, ganun din. Ayan o, pinutol ko din yung, yung pinakapuno. Meron siyang ganun din. Uh, apat din na sanga. So, pare-parehas may ano yan, may bunga yung tatlong sanga. Ah, kung ikukumpara doon sa uh, hindi nag-top pruning, halos parehas lang. Mas lugi pa nga ito ng ano, lugi pa nga ng isa or dalawa. Mas okay pa din yung hindi nagta-top pruning. Ah, yung normal lang na pagpapalaki nung puno, yung kagaya nung ginawa ko sa karamihan ko dito na tanim na okra. Hindi ako nag ano, hindi na ako nag nag top pruning, inano ko lang siya. Pinalago ko yung lahat ng sanga. Uh, ngayon okay naman, mas marami yung napipitas ko doon sa hindi nag top pruning. Hanggat maaari nga pala sa okra mga master, huwag kayo mag-iwan ng ano, huwag kayo magpapagulang ng bunga sa puno. Kasi ano yan, mabilis, mabilis tumanda yung puno pag nag-iiwan ng ano, nag-iiwan ng bunga. Kaya ako dito sa okrahan ko, Wala talaga akong iniiwan na ano dyan. Wala akong iniiwan na bunga. Sinisilip ko yung lahat ng sanga. Kung merong ano doon, may nakatago. Minsan kasi yung nandyan sa ilalim, hindi napapansin. Gumugulang na lang yan. Kaya sa akin, sinisilip ko talaga ng maayos para walang matira. Yan yung ano sa okra. Yan yung pangit sa okra pag nagugulangan. Umikli na lang yung buhay. Kaya hanggat maaari, ubusin niyo yung bunga. Huwag kayong titira sa puno. Kung halimbawa na malayo kayo doon sa binibilhan ng binhi, pwede naman kayo magpagulang dyan sa puno. Pero yung nandoon na sa pinakahuling bunga, yung nandito na talaga sa tuktok.